Hello everybody! Welcome to my channel! Kamusta na kami? Kamusta na rin kayo? Narito po kami sa bago naming bahay na nilipatan. Kaya hindi ko pa sa inyo maipapakita lahat, pero pwede ko na ipakita ngayon, mamaya. <laughs> Pero unahin ko muna yung pintuan. Itong main door namin, pag-akyat ko dito, bukod sa nahulog ako sa hagdan, eh, okay-okay naman ako, nakapagtrabaho naman ako ngayon, pero hindi ko natapos lahat. Kasi inoobserbahan ko pa yung katawan ko. Pero marami talaga akong ginawa din ngayon. Ang main door na to, nahirapan kami talaga mag-ikot-ikot ng susi. And then, ang isa pa, ay wala siyang double lock sa taas. Kailangan meron. Kasi kung sungkitin ito, ay di mapasok kami dito. Kailangan merong double lock sa taas para pag tulog kami, secure kami. Or pwede namin hindi ito i-lock kasi dito, nagseserena. Ay paano kung hindi namin mabuksan, inabot na kami ng sirena sa loob, sa taas pa naman kami. Kaya, mas lagi kasing nakasuksok ang susi. Ay ayaw ko na isuksok. Sinuksok ko lang yun kagabi, nung nakaraang gabi, hindi na nahugot. Yun ay preparation ko lang kung magserena, ay di madali nang iganon. Kaya ang gagawin namin, kung magkaroon sana ito ng double lock, huwag na itong i-lock. Pag nandito kami sa loob, yung double lock lang ila-lock namin. Kasi para yun na lang ang bubuksan, para mabilis kaming makababa. Ang problema kahapon, hindi ito mahugot. Ngayon, ang ginawa namin, kinalas ko itong itim na ito. Parang yun yung takip. Eh, may nabili akong screw, dalawang screw. Malambot siya. Hindi siya fit doon. Luma na rin yung screw na nasisira yung butas. Kailangan matigas. Isang apatan at isang palapad na screwdriver. Yun ang ginamit ko. Okay, walang maintenance. Hindi rin namin nagawa ng paraan yon. Ang ginawa na lang namin ni Trey, natulog kami, hinarang niya yung mga shoes niya. At yung dalawa kong timbang dilaw dun sa labas, pinuno ko, nilagyan ko ng tubig na tikalahati, iniharang ko dun sa front door para walang pumasok. Tapos merong kahoy na cabinet, yun ang itinukod namin dito at nakatuon dun sa pader para walang makapasok kung kami tulog na. Mahirap. Kailangan talaga may double lock, lalo na dito sa Israel. Malingat mo lang ang gamit sa baba, mawawala. Matindi dito. Siguro, sa sobra talagang paghihikahos dahil nga sa digmaan, marami rin dito naghihirap. Iba, mapalad pa rin kami at may trabaho kami. Yun ang ginawa ko. Ganito. Nila ko na. Pag hindi na kinakaya nito, yung square ang ginagamit ko. Ito'y nahugot na. Tapos sabi na sa akin ng HR, nilagay daw niya dun sa, may tinuro siya sa aking place para pagpasok ko, makukuha ko yung susi kasi inayos kanina. Nakapasok ako. Yun. O, di ba?
Hindi ko na ibibideo yung side confidential. Baka makita ng kung sinong <laughs> ano. Itong side na to ay magka-connect yan. Meron niyang screw dito sa pinakang kanto ng pinto. Hindi ko siya matanggal. Matindi ang pagkakalak. Kailangan malakas ang katawan ng mag-iikot ng tornilyo. Kaya hindi namin yung nakalas ni Trill. Ngayon, eto na. Okay na siya. Diba? Inireport ko na sa HR. Ang sinasuggest ko sa kanya kung pwedeng makahingi ng pan-double lock sa taas para secure kami pag matutulog na. Yun. Kasi diba, meron namang sinusungkit lang nabubuksan na. Oh. Siguro, very memorable ito sa ano, gumagalaw siya. Kaya pala gumagalaw. Iikot ko yung tornilyo, maluwag. Pasaway. <laughs> Ayan, oh. Gumagalaw-galaw yung ano, <laughs> ngalas na. Kaya pala, illustrated na yung screw dun sa ilalim. Nangangalas na. Dapat kasi, ito lang yung naging problema. Ito lang inayos. Dapat lahat. Oh, kumakalug-kalug. Ba yan? Wala. Ganun talaga siya. Kailangan mayroong nakaipit dun sa loob para hindi siya nagmo-move. Nagmo-move to eh. O, di ba? Ang mahalaga, okay na to. Pero wala pa rin akong tiwala dyan. Pwede uling maulit yun. <laughs> Pero para sa akin talaga dapat, pinalitan na yan ng maganda. Ang liit-liit na susi. Parang susing ordinary lang ginagamit. Sungkitin lang yan ng wire, bukas na. <laughs> Yung susi namin dun sa unang bahay, malaki ang susi. Talagang hindi basta-basta maano. Kaya kung hindi sila magbibigay ng security lock sa taas, bibili ako ng bisagra. Ako ang maglagay. May nakalagay eh. Tinanggal ng dating nakatira. Ayan.